Ito na naman ang China.
Ganun pa rin. Ayaw tayong tantanan.
Gumagawa na namang hindi magandang aksyon dyan sa West Philippine Sea.
Lack common sense. We could not airdrop construction materials. Their narratives is that they do the blocking because of construction materials. I would like to point out that they lack, they have zero common sense. You will see that what appeared there is all foodstuff.
Kung saan ang ating B R P Sierra Madre nakasadsad at ang ginawa ng ating military para ma-least resistance at wala ng panghaharang ay nag-airdrop na lang ng food supply para sa ating military na nakabantay dyan sa Sierra Madre.
In a peaceful manner, no? Kaya nga na, naisip na natin na mag-airdrop na lang at least para walang resistance. Wala na yung uh, harassment na nangyayari.
Ang problema ang China, walang utak, zero common sense ang utak ng China. Umiiwas na nga ang Pilipinas para mawala na ang mga pangaharang at mga delikadong mga aksyon ng China. Pero sila pa rin ang lumapit sa B R P Sierra Madre para aagawin ang mga food supply na dinadrop ng ating Philippine Air Force para sa mga military na nakabantay dyan sa Sierra Madre. Sila ang laging nagsiserve ng gulo sa West Philippine Sea.